Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mahihirapan na daw po ang Denver Nuggets na magkampiyon ulit. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang dalawang player na posibleng pumalit kay D'Angelo Russell sa Los Angeles Lakers. Matapos nga mga katrops, na mabigo ang Denver Nuggets na madepensahan ang kanilang kampyonato last season sa pagkatalo nila laban sa Minnesota Timberwolves ay pinangako na nga ng kanilang team na babawi na sila next year. Ngunit sa kasamaang palad, imbes nga na palakasin at palalimin nila ang kanilang lineup ay mas lalo lamang nga itong humina kasunod ng pagkawala ng kanilang mga championship players kagaya nina Kentavious Caldwell-Pope at Reggie Jackson. Kaya dahil nga sa mga yan ay naniniwala na nga ang dating NBA player ngayon na si Gilbert Arenas na hindi man lang nga daw po nag-improve ngayon ng kahit kaunti ang lineup ngayon ng Denver Nuggets. Ayon pa nga dito, kung siya nga daw po ang head coach ng Nuggets ay mangangamba na nga daw po siya sa kasalukuyang kalagayan ngayon ng kanilang team lalo pat hindi nga daw po sapat ang mga nakuha nilang mga bagong manlalaro sa free agency para makasungkit silang muli ng bagong kampyonato. Alam naman nga po niya na magiging competitive pa rin naman ang Nuggets sa buong NBA especially sa Western Conference salamat kina Nikola Jokic at Jamal Murray gamit ang kanilang experience at ang kanilang opensa. Ngunit as of now nga ay kulang pa rin nga sila ng mga shooters na siyang tutulong sa kanilang mga superstar. Bagamat man isang mahusay na player si Westbrook ay hindi rin naman nga ito isang shooter. Kaya ika nga'y, kailangan nga po nila ngayon ng isang difference maker sa kanilang opensa na siyang magpapanalo sa kanilang kupunan. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang dalawang player na posibleng pumalit kay D'Angelo Russell sa Los Angeles Lakers. Sinubukan rin naman nga nila itong ialok sa ibang kupunan ngunit sadyang nabigo lamang nga sila na maipamigay at may trade ito. Kaya dahil nga dyan ay napilitan na lamang nga ang kanilang team na bigyan siya ng second chance para patunayan ang kanyang sarili. At kung sakali man nga na mabigo ulit siya na makagawa ng magandang performance at impact sa kanilang mga unang laro sa regular season ay dito na nga magpapatuloy muli ang pag-trade sa kanya ng Lakers sa ibang team lalo pat meron na rin naman ng ibinulgar ngayon ang isang NBA insider na dalawang bagong superstar na ipangpapalit sa kanya.
Una na nga dyan ay si Darius Garland ng Cleveland Cavaliers na siyang pinakanababagay na point guard na pwedeng nilang masungkit, lalo pat inaasahan nga na gagawin rin itong available sa trade market. Nag-a-average rin naman nga ito last season sa Cavs ng 18 points per game to go along with 6.5 assists, 2.7 rebounds or 1.3 steals per game sa kanyang 44.6% shooting sa field goal, at 37.1% shooting sa 3-point line. Bukod rin nga sa kanya, susubukan ulit nga daw po ng Lakers na kunin muli bilang pamalit kay D'Lo ang matagal na nilang target na si Jerami Grant na inaasahan rin naman ng i-offer ng Portland Trail Blazers sa ibang team sa kalagitnaan ng regular season.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.